Ah, chismosa ka talaga. Oo. Yung chismosa, oh. Chismosa, oh. Yung chismosa. Chismosa. Ano na?
Ah, aray.
Ano kayo malatan?
Hindi ko pa ngayon.
Ano buksan mo yan? Buksan ko. Ikaw na magtuloy.
Ako pa?
Okay.
Na. Na lang.
May first time na ako. Umikot.
Pumpkin, guys.
Pumpkin.
Wala ko lagi pumpkin. Hindi na natanggal ito.
Wala, galing mo naman. Hindi mo natanggal.
Ang galing ah.
<laughs> Pumpkin.
Yan lang yung buntot ah.
Pumpkin, guys. Oh. Kainin nyo na. <laughs> Pumpkin. Pumpkin na maasim. Ay. Pumpkin, guys, na maasim. Lang. Ayan na, guys. Ala, naputol na. Yung pumpkin. No, ay, wala na sila pumpkin. Ibalik natin. Ayan na. Pumpkin na ulit. Pumpkin. Pumpkin na ulit. Na binasag. Kaso, ipagdikit natin.
Iso.
Ayan na. Ayan na. Ay, ulit, ulit, guys. Iwan na ako. Hala! Na ano natin? May buto to, guys. Buto na tao.
Ano ba?
Ha ha ha.
Ang tao.
May ako pa na? Baka matulo. Baka matuloy. Iihimay na natin siya, guys.
Puro guys. Guys.
Hi guys! Welcome to my channel.
Welcome to my channel. Channel 7.
6, 7. Guys, alam nyo ba yun? 6, 7. Okay, papakita na natin. Ay.
Mamaya, nakalis
Ayan na, guys.
Sige, wala tayo.
Pang-una!
Ano? Masin? Ano kasama ko?
Yung dalandan ng kainin mo.
Ayun.
Parang konti mo din. Sa akin.
Ano? Ang tingin ko?
Yung oras na ito.
Ano? Alas 3.
Mama, maaga ako nagising.
Oo nga, sabi mo. Hindi mo kami ginising.
Kanina.
Huh?
<clears throat> Kanina nung ano yan, gising na eh. Pag yung naglalaba ko eh.
Hindi mo kami ginising kanina. Ay,
<clears throat>
buuin mo. Ay, ang galing, oh. Kaya nga.
Pinuntak ko.
Kami. Dalandan.
<laughs> Dalandan. Ang galing. Galing talaga, guys.
<laughs> Huwag mo lang ganyanin, nilalaro mo yung kalamansi, huwag na.
<laughs> Huwag mo na lahat ganyanin, ha.
Huwag mo nang natin inaano yan ni mama.
Yay!
Kainin mo na yan, huwag mo na laruin.
Yung mama.
Ayan, mami baby. Sa Olaf yan, eh.
Olaf.
Olaf ba yan?
Ay. Ay, kakainin mo rin yan pag binuksan mo. Oh, wala.
Ipapagawa ko Olaf.
May Olaf ka na dun, oh. Ito, oh. Si Olaf. Kinakain. Kainin mo kaya, Pia?
Ay, ang tamis eh.
Jingle bell, jingle bell, jingle all over. Oh, that's for the wedding bell. Oh, dinner. Hey, jingle bell, jingle bell. <laughs>
Huwag mo nang laruin, tinutusok-tusok mo eh. Huwag mo nang tusok-tusukin, hindi mo naman kinakain.
Jingle bell, may kamay na siya. May kamay na siya. Wala pang isa kasi hindi nalagay. Hindi ako pinayagan na.
<laughs> Ano daw?
Hey. Huwag ko na daw tusukin. Kasi ginagawa ko.
<laughs> Kainin mo na, hindi ka naman kumakain eh.
Ano yung nasa piso?
Ano, dalandan.
Hindi mo nain?
Ganyan.
Di ko kinain yung dahon.
Dalandan o ano?
Hello. Daddy, oh. Mama.
Olaf.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the world. <laughs>
Ano pa yan? Tignan mo.
Ayoko na.
Kain na yan.
Ilagay mo muna doon.
Ayan na.
Hindi, wala na.
Meron tayong Olaf. Asa si Olaf po? Asa yung Olaf? Hello. Hi.
Hindi pa ba yung kanin natin? Parang malambot pa kanina.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the world. All that time.
Hindi ko nilagyan ng ano.
Ang kulit naman, nilagyan ko ng suka yan. Ano pa ba gusto mo suka? Isang ano?
A wedding rate all the world.
Okay, ganun. Kasi pag ako naglalagay, hindi naman.
Hindi, malay ko.
Nagtutulo, guys.
Tanghali pa yung kahapon, init-init kahapon.
What?
May tanghali pa lang kahapon, ano na ngayon, tanghali ulit.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the world.
Tapos yan.
All the for the very rare
Ikot lang naman.
Nainitan.
and the still hey.
Maganda nga yung ano doon. Anong tawag doon?
Jingle bell, jingle bell, jingle all the world.
Ay, ilan isa sa ito?
All the spark and everywhere.
Ha?
All the Washington. Hey! Jingle ball, jingle ball, jingle all the ball. All the far the world.
Ilagyan ko ng
Jingle all the ball. Ito si Olaf. Ito yung kapatid niya.
Parang galit ka pa.
Hindi nga.
Nilagyan ko naman yan ng ano.
Di pa yung galit. Di yung galit.
Promise.
Si Olaf. Squeezy, squeeze, squeezy peasy. Squeezy peasy.
Yan, di, pabutin ng tanghali bukas. Tignan natin.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the world. On the spot, the wedding is over. La bobo, la bobo. Origin, la bobo, la bobo. Adidas, la bobo. Adidas, la bobo, la bobo. May ano tayo, guys? Bye. Bye-bye, Olaf. <laughs> Nilagay ko na sa lalagyanan. Sabihin yan.
Manang. Manang. <laughs> Ayan si Manong. Ito si Manang.
Wala, time's up na ako.
Time's up na. Hala. Tapos na.
Time's up na.
Time's up na.
Time's up.
Time's up. <laughs>
<laughs> Nabuksan ko.
Galing oh.
My boy is so sweet.
Bye.